Clark, may bisita ka. Ani ni Jobert, ang kasama niya sa trabaho. Hindi mo naman sinabi sa akin, pre, na may maganda ka palang nobya. Dugtong nito na may makahulugang ngiti sa labi. Umiling si Clark sabay ngiti ng malapad. Sira ulo, bumalik ka na nga sa trabaho mo, aniya. Inalis ang glove sa kamay, pati na ang suot na apron, saka inayos ang sarili sa harapan ng salamin. Ito ang unang beses na dinalaw siya ng nobyang si Mitch sa kanyang trabaho, kaya masaya siya dahil sa wakas magkikita na naman sila ulit ng nobyang halos dalawang linggo na niyang hindi nakikita. Mitch, mahal, kamusta? Masayang salubong ni Clark sa nobyang tila naguguluhan sa hindi malamang dahilan. Clark, anong trabaho mo sa malaking kumpanyang ito? Nagugulumihan ang tanong ni Mitch. Ba, bakit ganyan ang suot mo? Nagtataka man ay pinilit maging normal ni Clark sa harapan ng nobya. Ano bang mayroon sa suot ko, Mitch? Hindi ko alam pero... Anito, hindi kayang bigkasin ang nais sabihin. J- janitor ba ang trabaho mo sa kumpanyang ito, Clark? Sa wakas, naisatinig din ng nobya ang nais nitong sambitin. Akala ko maganda ang trabaho mo rito sa sikat na kumpanyang ito, Clark. Tapos malaman-laman ko, isa ka lang palang janitor. Taga-kuskus ng sahig, taga-kuskus ng inidoro, at kung ano-ano pang dapat mong kuskusin. Dismayadong wika nito. Bakit hindi mo agad sinabi sa akin, Clark? Anito, may himig na ang panunumbat. Trabaho pa rin naman yun, marangal na trabaho, kaya wala siyang nakikitang mali sa pagiging isang janitor. Ang tanging pinagtatakhan niya ay bakit nadidismaya ito sa kanyang pakiwari. Tatlong buwan na tayong magkasintahan, Clark. Tapos, ngayon ko lang malalaman na isa ka lang palang hamak na janitor. Kung di pa ako pumunta rito'y, hindi ko malalaman ang totoo mong trabaho. Inis na wika nito. Ano bang mali sa pagiging janitor, Mitch? Marangal naman ang trabaho ko at wala akong sinasaktan na ibang tao. Kumakayod ako at kumikita ng marangal, kaya wala akong nakikitang mali sa pagiging isang janitor ko. Aniya.
Ayoko ng isang hamak na janitor lang, Clark. Hindi mo ba naiintindihan ang bagay na iyon? Akala ko malaki ang posisyong hawak mo sa kumpanyang ito. Iyon naman pala'y inidoro, sahig at dumi lang ang kaya mong linisin. Nangiinsultong wika ni Mitch. Mas maigi pang maghiwalay na tayo hanggat maaga pa. Ayoko sa mahirap na lalaki. Ayokong maghirap. At sa tingin ko'y hindi ikaw ang lalaking para sa akin. Anito. Akmang tatalikod na nang magsalita si Clark. Hindi ako ang lalaking para sa'yo dahil hindi ako mayaman, Mitch. Ganun ba yun? Lumingon si Mitch at matalim ang tinging ibinigay sa kanya. Kulang pa sa luho ko ang sahod mo, Clark. Anong gusto mong gawin ko kung sakaling ikaw ang mapapangasawa ko? Maging losyang dahil sa kahirapan mo? Praktikal akong babae at ayoko ng lalaking walang kakayahang ibigay sa akin ang kung ano man ang gusto ko. Anito. Isang tabinging ngiti ang pinakawalan ni Clark habang tinitingnan ang papalayong anino ni Mitch. Mas ayos na rin iyong maaga pa lang ay alam na niya ang tunay nitong ugali. Marami pang babae ang mas nararapat para sa kanyang pagmamahal. Iyong babaeng mahal siya, hindi dahil sa mataba niyang bulsa. Makalipas ang tatlong buwan, abala si Clark sa pag-iikot nang mabangga ang pamilyar na babae. Si Mitch, walang kupas, maganda pa rin ito kagaya ng dati. Ngunit kumpara noon ay mas lalo itong gumanda dahil sa mga palamuting suot sa katawan. Mukhang nakabingwit na nga ito ng mayamang lalaki na kayang bilhin ng lahat ng kanyang luho. Clark, long time no see. Nakangiting bati ni Mitch sa kanya. Long time no see, Mitch, bati ni Clark. Anong ginagawa mo rito? Dito ka na ba nagtatrabaho ngayon bilang janitor? Hindi ko alam na nalipat ka na pala. Wala na rin kasi akong balita tungkol sa'yo mula noong naghiwalay tayo. Anito. Ang totoo ay nandito kami sa sikat na resort na ito ng nobyo ko. Bali five days kami rito sa mamahaling resort na ito. Kaya malamang magkikita at magkikita pa rin tayo. Kamustahan na lang. Ganun kasi may pinagsamahan din naman tayo. Daldal nito. Enjoy your stay here, Mitch. Ani Clark at akmang magpapaalam na sana ng kanyang pigilan. Ngayon ko mas napatunayan, Clark, na tama ang naging desisyon kong hiwalayan ka noon. Siguro kung hanggang ngayon ay tayo pa rin, baka hindi ko man lang naranasan ng ganitong pakiramdam. Baka nga hindi man lang ako nakarating rito kung nagkataon. Kaya sa kabilang banday, wala akong pinagsisihan sa naging desisyon ko. Ani ni Mitch. Isang matamis na ngiti at marahang tango ang itinugon ni Clark sa sinabi ni Mitch.
Excuse me lang po muna. Good afternoon po, Sir Clark. Pero inahanap na kayo ng board leader sa meeting room. Kanina pa po naghihintay ang mga yon sa pagdating mo. Ani ni Elise, ang manager ng hotel at resort na pag-aari ng pamilya ni Clark. Ganoon ba, Elise? Sige, papunta na rin naman ako. May tinatanong lang si Madam. Ani ni Clark na ang tinutukoy na Madam ay si Mitch. Akmang aalis na nang may maalala, kaya humakbang siya pabalik upang kausapin si Mitch. Sayang, Mitch, kung hindi ka sana nakipaghiwalay sa akin noon, hindi lang limang araw o isang linggo kang mag-i-stay rito. Makakapag-stay ka sa kahit saang resort o hotel na pag-aari ko. Ang kaso'y pinakawalan mo ko na mas naging pabor naman sa akin. Nangungutyang kausap ni Clark saka agad na nagmarcha palayo. Hindi maiwasan ni Mitch ang hindi mabigla sa nalaman. Pag-aari ni Clark ang resort and hotel na kinaroroonan niya ngayon. Gusto niyang habulin ang lalaki at klaruhin ang totoo. Ngunit pinigilan na siya ng babaeng tinawag nitong Elise. Ano ba siya sa kumpanyang ito? Hindi ba siya isang taga-kuskos lang ng inidoro? Tanong niya. Biglang natawa si Elise sa sinabi niya. Taga-kuskos ng inidoro, ma'am? Sa pagkakaalam ko po, ay anak siya ng mismong may-ari ng naglalakihang kumpanya, pati na ang resort at hotel na ito. Ani ni Elise. Hindi napigilan ni Mitch ang mapasinghap ng malakas. Pero bakit noong minsang binisita niya ito'y nakasuot ito ng pang-janitor na uniforme? Ugali po ni Sir Clark ang makihalubilo sa lahat ng empleyado nila, ma'am. Baka noong nakita mo siyang nagkukuskus ng inidoro'y, iyon ang panahon ng training niya. Tinetraining kasi sila ng ama niya sa maliit na posisyon para alam nila ang pakiramdam kung paano pakisamahan kahit iyong nasa pinakamababang posisyon lang ng kumpanya. Ganun po ang pamilya nila. Hindi ko kailanman nakitang nangmata sila ng ibang tao. Lahat po ay pantay-pantay ang turing nila sa lahat ng empleyado. Paliwanag ni Elise. Nakaramdam naman si Mitch na tila siya pinatatamaan ng dalaga sa sinabi nitong nangmamata siya at hindi pantay ang tingin niya sa lahat. Gusto niyo po ng tour sa buong resort, ma'am? Maya-maya'y alok ni Elise. Hindi na nagawang sumagot ni Mitch. Gusto niyang lagnatin. Gusto niyang makausap si Clark at humingi ng tawad rito kahit alam niyang malabo na siyang mapatawad pa ng lalaki. Nagsisisi siya. Kayamanan na sana'y bigla pang naging bato. Walang maidudulot na maganda ang taong mapangmata sa iba dahil sa mundong ating ginagalawan, lahat ng bagay ay may totoong dahilan.